Magandang gabi po. Di tayo nakapag-update ng whole day. After all the busy day na sunod-sunod na meetings, eh, papunta po tayo sa birthday ng ating kaibigan mula po sa Bebe Anak kay Gilbert Navarro. At ang sabi niya, libre daw ako, eat all you can sa Nobicha. So, well, that's one way to end a productive day. So, see you there. Kain na. Wala. Kain na. Happy birthday po! Nandito pa po tayo sa White House at binisita tayo ni Mama Rose saka ni Ma'am Arlene. Hi, Ma'am.
Hi po.
Dito rin sa room na to nakalagay yung mga ipamimigay po natin sa Barangay Santa Cruz tomorrow na mga relief goods. Yan. Delikado yun, pagawa niyo na agad.
Pagawa nila na agad, kuya.
Hindi niya makakambyo yan. Ay, di niyo.
Alam po anong budget.
Magkano niya wari ito?
Magkano ito, kuya?
Para buwan ke.
Kaya pag kay ma'am, sana sabi na po nitong kay ma'am, 5,000 plus.
Ah, oh, sige, yun na yung pagawa. <laughs> Ang dami na nating napirmahang mga papers, checks, mga obligation requests. Siyempre, anong oras na ba? It's a mandatory time check na 1:46 p.m. Nalate tayo for lunch, pero thank you, Raf. Healthy meals for today. Kain na po tayo. Ayos, ayos.
I'ma put her in a dungeon under. None them birds ain't eating it.
MAYAP A ALDO BALEN, ngayon ay August 3, 11:07 a.m. Papunta po tayo ng Porac. Papunta po tayo sa St. Ignatius of Loyola Parish Church para mag-attend bilang ninong sa anak ng ating SK President na si SK Aaron Bustos. Kaya naman na naka-white tayo ngayon. As always, tayo ang nag-drive na po tayo sa may Mega Dike. And see you po sa simbahan. Ninong duties muna po tayo for today.
Junia Amarilis Evangelista Bustos, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. First baby yan.
Magandang hapon na. Tapos na po ang binyag, tapos na rin po tayo nakikain sa reception. Ngayon naman, bibilisan po natin ng konti na bumalik ng Masantol para po habulin ang ating distribution ng relief goods ulit sa Barangay Santa Cruz kasama ang Patrol Party List at si Congressman George Patrol Bustos. So, see you there sa Santa Cruz. Time check, it's 3:41 at we are 2 minutes away from the covered court. Nandun na po si Congressman George, pati po yung mga volunteers na kasama natin. Ganon din po ang mga barangay officials ng Barangay Santa Cruz. So, kita-kits po tayo in less than 2 minutes.
Ang puso ko'y tanging iyo lamang.
Ali, patayin muna natin yung mga kagawad dito. Ng ating House Speaker, Martin Romualdez, at ng ating Presidente, Bongbong Marcos, tayo po'y makapag-aabot ng mahigit kumulang 700 food packs para po sa bawat tahanan ng ating mga kababayan dito po sa Barangay Santa Cruz.
Tumatayo kami. Puyat man o hindi, tatayo sa oras kasi kailangan harapin yung pangangailangan po ng mga tao. Mayap a Aldo Balen, ito po ang inyong lingkod na sa sasakyan na naman. At time check, it's 5:49 p.m. Wala tayong vlog kanina umaga dahil nagpahinga lang po tayo at nagbasa at nagpirma po ng ilang mga dokumento para bukas tuloy-tuloy po tayo sa ating schedule. At ngayong 6 p.m. naman, makikinig po tayo sa misa at coronation din po ng Virgen de los Remedios. Kaya po ngayong Sunday would be worship day at mag-offer po tayo sa simbahan mamaya.
Tapos sa buong mass at pahabol tayo sa debut, sa Kaingin. So see you there. Magandang gabi po. 11:27 p.m. na po ng Sunday, August 4. And we had a very productive day. Nakapag-attend po tayo ng misa slash coronation ng Virgen de los Remedios sa plaza. And ngayon, bilang pagkatapos ng ating Sunday, pinapasok po ngayon dito sa ating pavilion slash storage room ang mga relief goods mula po sa DSWD na ipinadala po ni Presidente BBM at House Speaker Martin Romualdez sa opisina po ni Congressman George para po maipamigay po natin sa Barangay San Isidro Anak, sa Barangay Palimpe, yung sa loob po, sa Barangay Santa Lucia Wakas at Barangay Swa. So this week, still during the recovery phase po ng ating bayan mula po sa pananalanta ng Super Typhoon Carina at hanging habagat, tuloy-tuloy po ang ating distribution ng relief goods.